Makakatipid na naman tayo sa panghimagas, hindi lang isa, dalawa, dapat tatlo, para hindi bitin. Huwag na tumunganga, subukan mo na agad kahit isa sa mga to para tanggal yung umay mo.
May Milo ka ba dyan? Kung wala, bumili ka. Kaldero, wag mo na painitin. 500 ml na tubig, hindi mainit, hindi malamig. Milo, 2.5 sachet lang. Yung kalahati, huwag papakin kasi gagamitin natin to pang toppings. Haluin muna ng mabuti hanggang matunaw. Lagyan nyo ng 2 kutsarang asukal kung gusto nyo ng mas matamis. 1 kutsarang gulaman, clear and flavor. Hindi ko pa binuksan yung apoy ha, haluin rin to ng mabuti. Ito, halong-halo na. Wala mo ng apoy ha, hayaan mo na dito ng 10 minutes. Buksan na ang apoy sa mahina lang. Tapos, ukayin natin to ng 3 minuto hanggang uminit lang. Hindi na kailangan na kumulo ha, pag mainit, aray, paso pa ko. Pag mainit na, okay na, patayin na yung apoy. Tapos, ilipat natin sa kahit anong lalagyan na gusto nyo. Yan oh, hayaan lang natin tong lumamig. Ito na oh, nilagay ko sa ref ng 2 oras. Firm na firm na oh, pero nakadikit, so ilulublob ko sa mainit na tubig. Yan, okay na. Sandali lang, mga 5 seconds. Tuwa daw na to. Ha? Ito. Oh. <laughs> Yan guys, oh, ten den den den. Binalik ko lang sa ref yung isa kasi ito lang yung kakainin ko. Yung kalahating Milo, budbud natin sa taas. Kino na oy. Uno na dayon. Milo pudding. Oh. Yan oh. Yung pangalawa, isang sachet ng Milo at isang sachet ng swak pack. Haluin muna. Lagyan ng condense yung mga tira-tira lang dyan sa inyo. Tapos haluin. Paunti-unti lang nalagyan ng condense hanggang ganito na yung consistency, oh. Oh. Dapat mamasa-masa yung kamay bago natin to i-circle. Yan, oh, hindi siya dumikit sa kamay ko. La, la, la. Enjoy ani buhaton, oy. Flat lang natin para atchop. Yan, oh, flat na. Lagay ko sa powdered na Milo. Oh. Yan na, oh. Lagay sa plato. At ayan, oh, nakagawa ako ng 6 pieces. Yan, oh. Ah, pastillas. Wow. Wow. <laughs> Nakaka-happy.
Hindi pwedeng dalawa lang, tatlo dapat para hindi bitin. Kaldero, isang sachet ng Milo, 2 kutsarang asukal, isang kutsarang cornstarch. Haluin muna ng mabuti. 1 cup of milk, kahit anong gatas, pwede yung tinitimpla ha. Haluin hanggang mahalo, lain pod. Maglagay ng konting tubig. Yan, pag halong-halo na yung cornstarch, i-on natin ang apoy. Ukayin lang, haluin hanggang kumulo. Ayan o, nag-uumpisa ng kumulo at nag-thick na siya. Oh. Hayaan lang muna natin dito at palamigin natin konti. Ang laki naman ng baso, oy. Ito na, pag medyo malamig na. Isa ra ata ni kabaso, oy. Ito. Barbecue stick lang anan dito. <laughs> Okay na yan. Palamigin lang natin bago natin ipasok sa freezer. Ayan na, oh. Binalik ko lang sa freezer yung isa. Dip natin sa water, no? Tapos, <laughs> yan guys, oh. <laughs> Hala, uy, ang saya ko dahil, parang bata. Oh. Kaya nilagyan ko ng cornstarch para parang ice cream yung texture. Oh. Oh, di ba? Ang sarap, promise.